Hello! Shout out sa inyo lahat. Mega mega love shout out po sa inyo lahat. Panibagong vlog at panibagong content na naman tayo. Bali, kauwi lang natin mga folks. At ang oras natin ngayon is alas dos kwarenta ng hapon. Yun, shout out po sa inyo lahat. So ang content po natin ngayon is kakain lang naman ako at manonood lang kayo.
Really? <laughs>
Bali, bumili na lang ako ng ito. Bumili na lang ako ng chicken galing sa roastery. Hindi ko alam kung chicken mga ito or dinosaur kasi ang laki. <laughs> Oh. <laughs> Laki mga folks. Oh. Ayan. Ah. Ito. Grabe mga folks. Sa halagang five fifty dirham or katumbas ng eighty-two fifty mga folks yan. <laughs> Laki, parang hita ng kwan. Parang hita ng dinosaur. No? Ang sarap kasi tingnan kaya bumili ako eh. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ayan. Parang dinosaur. So painit lang natin. Lagay natin dito sa microwave. <laughs> Siyempre, sindihan natin. So habang mag, uh, is mag-prepare din tayo ng sausawan. Meron tayong lemon. At siyempre meron tayong sili. Sigurado matatakam na naman ganyan. And shoutout po sa inyo lahat dyan. May may love shoutout. Parang nabibingi ako ah. Ah. Hirap ng ganito mga folks, yung kwan. Wala nang oras para magluto. Right, ito. Sabay natin dito. Ano lang style para kwan. Alright. Okay, gagawa tayo ng sausawan. Tingin natin kung meron tayong toyo. Agoy, wala akong toyo. Check natin dito sa mga kapitbahay. Wala rin siya. <laughs> Meron lang tayo dito patis. So okay na to patis. Ayan. Patis mga box, ang ating sausawan. Yes, dito. Ayan. Alright. Gawa lang tayo ng sausawan. Check natin yung sili.
Hmm. Sigurado, mayroon ng mayroon ng pinagpapawisan dyan mga folks. At uh, lumulunok-lunok na. <laughs> Ayan. Alright. Tapos makalimutan nating maghugas mamaya. May hawak natin kay Junjun. Sigurado sunog si Junjun. <laughs> Ayan, bahala na si Junjun. Bahala ka na Junjun. Ha? Sigurado, sunog si Junjun. Kunin natin yung lemon. Ayan, mainit na mga folks. Ito no? Alright. Oh. Lemon. Mm-hmm. Nagugas naman na ako mga folks. Bago tayo kuan magbibideo dito. Ayan. Mm-hmm. Maubos ko kaya, maubos ko kaya yan mga folks. Parang hita ng dinosaur oh. Laki. Right. Oops. Then kuha lang tayo ng kanin. Ayan. Kasya na to sa akin. <laughs> Alright. Hmm. Ayan. Kuha pa tayo konti. Ayan. So, tama na to. Painit natin ulit. Lang ang aking kanin. At yan ang kanyang partner. Painit natin ulit sa microwave. Ayan.
Five minutes later.
Ayan, so alright. Kain na na tayo. Ito ang ating dinosaur. Laki. Ayan. <laughs> Super laki nito. Oh. Hmm. Sa halagang uh, five fifty dirham o kaya is katumbas ng eighty-two fifty in peso mga box. Sulit na sulit. Maubos kaya ito? Matatakam kayo ngayon. <laughs> Hmm.
Hmm. Ah. Bali, natakam, <clears throat> natakam lang kasi ako dito sa, naengganyo ako dito sa hita ng manok mga folks. Kasi ang laki. Kulang-kulang na isang kilo. Hita pa lang yun. Hindi naman natin manok yan, dinosaur. <laughs> Di natin kayang ubusin ito mga folks. Malaki talaga. Ay, may kanin pa ako. Yan, shout out po sa inyo lahat dyan. At maraming maraming salamat sa lagi ninyong suporta sa aking channel. Yan. Sapagkat ngayong buwan is uh, sasahod na naman tayo. Yan. Happy na naman sila. <laughs> Happy na naman sila. <clears throat> May sahod na naman si ako sa Y T. Lagi ako nagpapasalamat sa inyo sa lagi ninyong suporta at pagtangkilik sa mga mga simpleng content natin. Siyempre kay shout out kay Nanay Ilang-Ilang. Yan. Maraming maraming salamat sa iyo lagi dyan, Nanay. Nanay Ilang-Ilang. At siyempre yung aking isa pang nanay, si Nanay Mofant. Hello po sa mga dalawa kong nanay dyan, si Nanay Mofant at siyempre si Nanay Ilang-Ilang. At yung mga silent viewers natin dyan na hindi na nagko-comment, shout out po sa inyo lahat. Yung mga nanonood ngayon, mega mega love shout out po sa inyo lahat dyan. Kay Ate Ana Coroda, mega mega love shout out sa iyo dyan, Ate Ana. Sa buong Team Planet So Weird, mega mega love shout out po sa inyo lahat dyan. Ayan. Siyempre sa buong uh, Team Coroda, mega mega love shout out po sa inyo lahat dyan, sa buong Team Coroda. Maraming maraming salamat po sa lagi ninyong suporta sa aking channel. <clears throat> Laki oh. Laman na laman mga boss yan. Sausaw pa natin dito sa may sili. Mm. Mm. Dinosaur mga boss. Sa Team Promote, ayan, sa Team Promote, sa pamumuno po ni Madam Nori Uganya Official. May mega love shoutout po sa inyo lahat dyan, mga kapatid. Sa Team Landing, sa pamumuno po ni kapatid It's Me T V Official. May mega love shoutout sa inyo dyan sa Team Landing.
Hmm? Siyempre, kung saan din ako nanggaling. Sa Team True Love. Yan. Sa Team True Love. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat dyan sa Team True Love. Sa pamumuno po ni Ninang. Ninang. Kako kasi Ninang ko yan eh. <laughs> Pamumuno po ni Labi Vlog. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. Yung mga kapatid natin dyan, yung mga kaibigan natin dyan sa Team Fantabulous Family. Sa pamumuno po ni Ate Ling Gray Official. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. At siyempre sa mga sa lahat na rin po ng nanonood ngayon dito sa aking premiere. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ubos na yung ating kanin mga folks. Pero mayroon pa natira. Ayan. Mm. <laughs> Ang gagawin natin dito mga folks is uh, isasahog na lang natin ng gulay, no? Himay-himay. Oh. <laughs> Himay-himayin natin, himay-himayin ko na lang ito tapos sasahog ko sa gulay. Ba?